Yun, what's up po mga master? So yun, ah, panibagong fishing adventure na naman po tayo. So nandito na tayo sa ating fishing spot mga master. So ayun nga, oras po natin ah, seven A M pero yun, medyo masakit na ng konti yung araw. So ayun mga master, sana samahan niyo ako muli sa aking uh, panibagong fishing adventure. So yun, kung bago ka lang muli mga master sa aking channel at yun nga hindi ka pa nakapag-subscribe, so please click uh, subscribe button naman po at paki hit na rin po ng notification bell para ayun, maging updated po kayo sa susunod ko pang mga upload. So mga master, uh, yun o, fishing setup pala natin mga master.
Okay, set up natin mga master.
Ito
Ito po ang reel po natin. Ayan po mga master, ah, Goture, ah, Goture Aquila two thousand series po. Din ang ating rod mga master, wala pong iba, yun pa rin, ah, K T S Ultra Power Q P. Ayan po, seven six zero two U L. So length po nito ito two point two eight meter. Ang uh, lure capacity naman nito mga master is one to six grams. Din ang line capacity po is three to eight pounds. So may main line po tayo mga master na eight pounds din. So sinagad na natin. So medyo malalaki rin naman yung makagat sa spot natin eh. Yan ang ating lead, leader line mga master is zero point three zero. Ayun ang M M ng super fishing line. Then lure natin mga master, ito po. Nakakailang mamaw na to mga master. Nakakailang kilo na din. You know, from Goture. Goture Minnow. Sinking Minnow. Uh, four point five centimeter po din. four grams lang po siya mga master. Ayun po. So power lure natin mga master. So sana uh, hindi tayo makapag-donate ngayon. So nag-iisa po itong dala natin. So sana pala rin tayo at makapaghuli tayo at makapag-uwi ng pang-ulam. So sana mga master, samahan niyo ako nga sa aking mga adventure. Pati na rin po ng aking uh, Facebook page. Please support na rin po mga master. You know, first cast tayo dito mga master. So check muna natin ang drag. Okay, medyo maluag. Nadala na tayo nakaraan mga master eh. Kinainan tayo ng mamaw. Hindi natin naaahon. Sinisid sa ilalim, ayun. Putol. Okay, goods na. You know. Oras pala natin mga masters, seven A M po. So, ayun. Ah, uh, dapat maaga pa tayo. So, naglinis muna tayo ng ano natin eh, ng tanim natin na seaweeds. So, yun, after natin maglinis, so proceed tayo dito sa pagpi-fishing natin. So, kung pala rin, para naman ma may pang-ulam tayo pag uwi. So, ayun. Mga master, ah, uh, nandito na tayo. So, start na tayo mga master. Ito, medyo mababaw, pa low tide pa. So, ayun. Sana makadali. Okay, first cast.
Okay, yun, oh, fish on pala tayo mga master. So ayun. Uy, naka, la, naka-unhook. Sayang. <laughs> First catch na sana, naka-unhook pa mga master. Sayang. Sinabit tapos. Okay, hagisan ulit natin. So yun, update tayo mga master. So palowbat yung gamit nating phone. So yun, no? Dito lang tayo sa nag-iisang pwesto na to mga master. Uh, yan yung bahura na pumipisa ng konting alon, maliliit lang rin. So yun, no? Nakadali tayo ng five pieces dito. Karamihan ano, mga triple tail. Yun, no? So goods na to, malalaki naman. Kunin na natin mga master. So yun, tuloy-tuloy pa tayo pagkas. Sana pala rin pa rin. May kumagat pa din. Okay, hagis ulit tayo. Ayun, oh. Dito, sunod-sunod yung strike natin dito kanina. So sayang nga lang. Lowbat yung phone natin, kaya hindi natin nakukunan. So yun, oh. You know, first time mga master. <laughs> Sa lure natin, kinagatan tayo ng ano, uh, pakul. <laughs> Ayun, oh. First time natin to. Yun, oh. So unlock. Pakul. <laughs> Ayos. So ilang cast na lang tayo mga master, bali pa uwi na rin tayo. So hindi na talaga kaya ng ano natin, ng baterya ng cellphone. Ano.
So yun no, mga master, ang naging huli natin mga master. Oh. Sobra isang kilo ulit tayo ngayon mga master. ten pieces po. Yan ang sari-sari. Sa karamihan mga ano, ah, triple, ah, triple tail, then lapo, then sigarash. So wala tayong ano ngayon mga master, ah, emperor. So low tide kasi. So dito tayo sa Bahura. You know. So yun. Thanks for watching po.